Giunsa man na ninyong butin og mga lamas?
Patay.
Kinsa naman po nagplano-plano ana?
Ma, si Mimi ang nagplano ani, ma.
Unsa may nakaon ni Mumi? Mga sunog ta dire.
Giingnan kami, di ka magluto-luto. Ikaw magaling nagkuha sa butin.
Ikaw man din nagkuha sa butin din eh.
Tatawa na lang ko nila. Naaya ni Deany, kita ra may nagdula. Ana jud na me. Isod pog apilo na tong bakten. Oh, apilang bakten. Aron kasapa na puta sa imong mama. Mao gani no, di apilon. Palatug na biya kay kada. Agay! Isod pod. Arong madamay ta. Pasinggit na kami. Mao ra biya kay kagbaba. Oh no! Mao jud di ay. Sobras-sobras pod me. Wali na lang ko ay. Ang naway man ka Deany. Ah, di na lagi. Kaaya ni Deany uy, atek-atek raman atong giluto. Unsa may plano nimo, me? Kanang tinuod atong lutoon Deany. Ay, tama mi, nami butin. Kato atong gamiton. Tara mi. Unsa man atong lutoon din eh? Kanao, waa. Wala man tay lutuan din eh. Pagkuha dito mi ikaw. Sige, sige. Dili na hiwaon din eh. Wala hiwa-hiwa me. Sagulan na itong mangga para maaslom.
Ginagawa mo.
Sagulan ketchup din eh. Arong mutamis.
Agay!
Abi po na din eh. Ayaw na gabi mi kay madugay ta.
Giunsa man na ninyong butin og mga lamas?
Patay.
Kinsa naman po nagplano-plano ana?
Ma, si Mimi ang nagplano ani, ma.
Unsa may nakaon ni Mumi? Mga sunog ta dire.
Giingnan kami, di ka magluto-luto. Ikaw magaling.
Nagkuha sa butin.
Ikaw man din nagkuha sa butin din eh.
Ikaw man gud me, nadama na naong ka. Tatawa na lang ko nila.